Sa dami ng basura na paano ba na napunta rito sa ilalim ng tulay, eh hindi lang yan, tanyo guys oh. Meron din barge, ayan oh. Barge na maliit o sabihin na nating bangka, barge. <laughs> Oo, na maliit. So yan, naipit dito sa ilalim ng tulay, inagos yan. So hindi natin alam kung saan papunta yan. So tingnan natin. Kaya may mga kabataan, tatalon kayo? <laughs> Kala ko tatalon kayo eh. So ito guys oh. Yan yung barge na umipit dito. Oh, <laughs> oh, nagmabilis doon oh. <laughs> Talaga to si Kuyang oh. Oh, <laughs> ang dami niyang binasa. <laughs> Dami nag <laughs> loko-loko na yun ah. So ang daming tao doon guys. Ayun guys, nandito ako ngayon sa Barangay Lias. Kung inyo nakikita yan oh, bahang-baha. Yung padiretso na yan, going to SM Marilao. So wala po ngayon nakakadaan unless yung mga tao na yon na yung nagtatangka na tumawid. So yun yung may mga pupuntahan. Ayan guys, so from dito, ayan, gusto sanang tumawid nung dalawang nakamotor. Pero feeling ko hindi sila, oh, I mean titirik sila. So dahil po yan sa habagat. Ayan oh, so dito sa kinatatayuan ko yan pa lang. Pero sabi nila pagdating doon, eh hanggang bewang. So tingnan natin guys kung hanggang saan tayo tatagal. Boss, hanggang saan yung lalim?
Hanggang dito lang, boss.
Ah, hanggang dyan lang. Pero hindi talaga kaya ng mga motor, no?
Ay, hindi po.
Hindi talaga kaya.
Kahit mga sasakyan na mga four wheels.
Kahit yung MacArthur po, bahang-baha.
Hindi naman po.
Dito lang talaga sa part na to.
Diyan lang po talaga sa mga looban, mga ganyan.
Sa mga looban. Oo. So, yun guys. Ayan, oh, tingnan nyo. Eh, may mga lumulusong talaga. <laughs> So, tinry ko lang kung hanggang saan lang kaya ko. Syempre, hindi ko naman kayang <laughs> idiretso yan dyan. Natatakot din ako. Curious lang ako kaya ako lumusong. Kasi everyday ito yung dinadaanan ko eh. Papasok at pauwi ng trabaho. So ayan guys, tingnan nyo yun oh. Tingnan natin yung zoom ko lang ah. Ayun. Ayun si kuya oh. Nagtatry po siya na makabalik papunta rito. So malalim talaga. Kasi dito po, marami po dito <laughs> mga bilihan ng pagkain. Like yan, yan. Oh, dito kabilaan po yan. So tingnan nyo kung hanggang saan ko na. Halos magtutuhod na. Malalim talaga.
So guys, ito po sa ano po ito? Sa Barangay Lias, going to SM Marilao pag dinaretso po yan. So yan po ang sitwasyon dito. <laughs> Ganito kalalim. Oh. Hindi humuhupa. Hindi po talaga kaya dito ng ano ng mga sasakyan. <laughs> Kasi napaka taas ng tubig. Pero may mga pangilang-ilang na bukas oh. <laughs> So ayun si Kuya. Naka payong din papunta po dito sa atin. So possible yung mga bahay-bahay na yan, eh inabot po talaga yan. Pero guys, tingnan nyo hanggang dito na sa akin. <laughs> So hanggang dito lang tayo. Hindi ko na susubukan na pumunta pa doon. Yan. Sa bahagi na yan. Kasi yan, dire-diretso na yan. Pinakadulo, SM Marilao na po yan. So tapos MacArthur. So ayun, balik na tayo. Pinakita ko lang sa inyo guys kasi itong part na to talaga eh hindi na po madadaanan. Pag binalik po dito, ayun, going to ano po yan, Lias, Lambakin. So nakita niyo yung truck na yon. <laughs> Gusto niyo sana sigurong i-try pero malabo yan. Hindi siya makakatuloy dyan sa lalim ba naman ng tubig. Pabalik na tayo guys. Ayan, mga pinasok na yan, yung loob-looban yan. Kaya lang ah. Ayan. Para maganda hawak, baka mamaya <laughs> malaglag cellphone ko eh. Oh. Ayan ah, hanggang dito ko pa lang yan ah. How much more pagdating po dun sa dulo. <laughs> Ganun nakalalim. Medyo tumila na po yung ano, yung ulan. Pero tingnan nyo naman, nagbabadya pa rin kasi madilim. Ayun si kuya, nagtry na. Nasa tuhod niya na. Oh. Oh, tuhod na yan. <laughs> 'Di ba? So malalim talaga. So hanggang saan po? <laughs>
Mga lampas tuhod, boss eh.
Lampas tuhod, hanggang diretso.
Mga boss eh.
Pero dun sir sa may part ng MacArthur, hindi naman.
Pagka nakarating ka na ng kanto, boss, wala na.
Ah, okay.
Pero magmula yan,
Ito yung kahabaan na to.
hanggang doon sa may, kung pamilyar kayo sa tindahan ng mga siopaw-siopaw.
Opo, opo, doon sa may dulo.
Hanggang doon po.
Sa may pila ng tricycle. Ah, okay. So malabo talaga sir na madaanan ano po?
Opo. Kasi may mga part po na ano eh. Yan, lampas tuhod, minsan pababa, tapos minsan mataas.
Opo. <laughs> So malabo pang bumaba to sir, ano? <laughs> Saan pa kaya yung galing sir?
Hindi, dyan lang po.
Ah, dyan lang.
Tapat ng Angeles.
<laughs> Ah, okay po. <laughs> So guys, malalim talaga oh. Sa mga kababayan po natin dito sa Marilao, eh huwag niyo na muna pong tangkain na ano, na dumaan po dito sa kahabaan ng Lias magmula doon sa kanto ng SM, Mama MacArthur, papasok po dito Palambakin. Kasi ito po pag dinire-diretso Palambakin po yan. So hindi po talaga kaya kakayanin kahit motor natin. Tignan niyo po ito, galing po ito ng looban, itong sila ate oh. Ayan. Ayun, kumakaway. Ayun po. Oh, humelo. <laughs> Shout out po sa inyo. <laughs> Oh. Oh, si kuya eh, naka-bike. Itatry niya yan hanggang doon. <laughs> Malalim po talaga yung... Lagi po yan. Pag yung talagang dire-diretso po yung ulan, ano po talaga dito. Malalim yung baha. At hindi maiiwasan yan kasi noon pa man, ganyan na dito. <laughs> So yun, yung nakabike, dire-diretso po siya. Pero sana po tumigil na po yung pagulan kasi at humupa na po yung baha. Marami po kasi tayong kababayan na naapektuhan pag may mga baha. Merong hindi nakakapasok at merong apektado sa mga tinitinda nila. So balik na tayo guys.
Oo.
So, katulad po niya, no? Ito, bilihan ng burger yan eh. <laughs> Boss, tatry nyo? <laughs> Tatry nyo na <laughs> malalim. Ano po? Opo, malalim eh. Malalim talaga. So ayun guys, oh, may mga truck na na gustong sungin to. Pero hindi po talaga nila kakayanin yan. So nga pala guys, yung doon sa dulo, iikot lang tayo, papakita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon doon. So ikot tayo doon sa may saog, papuntang SM. <laughs> Hello ma'am. <laughs> So guys, ayun, ikot tayo doon sa may saog. Tapos tignan natin yung sitwasyon doon sa kabila. So yan, mababa na dito. Ngayon sila ma'am, bibili ng... Ah, ma'am, ano yung bibili nyo?
Bibili lang po ng food.
Dahil?
Wala pa pong ano eh. Ayuda.
Ayuda. <laughs>
<laughs> Joke, joke. Hindi po.
So doon galing sila ma'am kasi ano, sobrang taas na rin ang tubig nila doon.
Kailangan lang po.
Hanggang doon, hanggang saan sa inyo ma'am?
Hanggang hita na po.
Hanggang hita.
Opo.
Okay po. Ma'am, thank you po ah.
Thank you.
So ayan guys, balik tayo. May dala tayong motor. Tingnan nyo tong mga motor na to. So possible yan, nababalik yan doon kasi hindi po talaga kaya.
Ayan, tapos may truck. So, balik na tayo doon guys. Let's go. Ayun guys, nandito na po ako sa MacArthur. So silipin natin yung ano, yung sa may part ng SM na hindi na madadaanan, yung going to Lambakin sa Lias. Pakita ko sa inyo ito pong kahabaan ng MacArthur. So guys, ito po yung ano, MacArthur. Yan. So pag diniretso nyo po yan, pa Valenzuela. Ito namang part na to, yan po yung SM Marilao. Sa part naman na yon, ayun po yung going to Bocaue, Balagtas. At tingnan natin kung yung baha dito. Kasi going to Lias, hindi na talaga madadaanan. So tatawid ako sa kabila guys para mapakita ko sa inyo. Pero ito, Kuya, Ibayo to, di ba?
Apo.
So ito guys, Ibayo to. Ang Ibayo, anong mga nasasakupan niyan?
Ah,
Yung old munisipyo dyan, di ba dati?
up.
So yun guys, ito yung Ibayo. So hanggang saan kaya tubig niyan?
Ayun po, yung doon.
Ayun. So ganyan, ang puro, hanggang tuhod lang naman. Ayun si tatay oh, naglalakad.
Kahapon po hita yan eh.
Kahapon hanggang hita. So may mga kabataan dito. Saan kayo pupunta?
Ah, po, dyan lang po.
Ikot-ikot lang. Marites. <laughs> So yun guys, may baha pa rin dito ah. Ito yung part ng Ibayo. So dito sa Marilao. Tapos, ayun, tingnan natin dun sa ano, sa may Lias. Thank you ah. Tawid tayo. Pakita ko sa inyo. Ay. So yun, nagawa ko lang mag-video kasi para mapakita ko sa inyo yung sitwasyon namin, yung sitwasyon dito sa Marilao. Ayan oh, baha na. Tapos yung mga tricycle driver, oh, dito na minsan bumipick up. So ayan. Malalim. <laughs> Oh, may truck. Hindi ko alam guys kung ito'y tumirik o papaano ah. Pero ito yung sa papunta doon sa may sa amin. <laughs> Sa papuntang Lambakin. Dito po ang daan yan. Lahat yan dito ang daan. So wala tayong nakikita ngayon ng mga jeep. <laughs> Oh guys, ayan ah. Ito. Hindi na madadaanan po ito ah. Ito po, ulitin ko lang po, ito pong daan na to ay papuntang Lias. Ayan, medyo lumusong na ako konti. Lapit tayo konti para mapakita ko sa inyo. Ayun, oh, may nagtatry na maglakad papunta ron.
Oh, hanggang dito na lang tayo. <laughs> So ayan po yung sukat niyan. Hanggang doon. Pero palalim po yan ha. Ayan si ate, lalakad din. So, balik na tayo guys. Tapos tignan natin yung may nagsabi kasi sa atin, doon daw sa may abangan papuntang Bocaue, eh yung part ng MacArthur, baha rin daw. Kakatakot ah. Puro baha. So yung mga tricycle na dating doon nakapila, o ngayon dito na sila. So tara guys, punta tayo doon sa abangan. Ay. Ayan na, may mga lumulusong. Pakita ko sa inyo. Ayan, hanggang tuhod nila. Ayan, hanggang tuhod oh. Galing yan doon sa may ibayo. Ayan oh, may mga truck na dumadaan, pailan-ilan lang. Pero naalala ko before sa mga truck, talagang yung iba sumasabit na dyan para lang makauwi. Ayan, umuulan na naman guys. Ayun, may jeep. Ito, galing Balagtas. Oh. Ayan. So, yung padiretso na po niyan ay papuntang Meycauayan. Oh guys, tignan naman natin yung sitwasyon doon sa abangan. Sabi may baha rin doon. Ayun guys, nandito naman po ako ngayon sa may abangan. So, kaya naman ng mga sasakyan kahit ng mga tricycle. Oh, pero baha siya. Along MacArthur po ito. Yung nakikita nyo po na mga umaandar na sasakyan, going to Bocaue po yan. Yung papunta naman po dito sa atin, eh, going to Meycauayan. So ayan guys, ang sitwasyon po dito. At sana humupa na kasi marami po tayong mga kababayan na naapektuhan like this. Oh, 'di ba? Oh, ito pong gasolinahan na to, apektado. Kasi may baha po sa kanila, eh wala magpapakarga.
So may nag-U-turn na po na kotse. Pero kung kotse ko yan, <laughs> siyempre hindi ko po isasaalang-alang <laughs> dyan. Kasi maliit lang po yung kotse natin. Pero yung mga motor na yan, tingnan nyo. O yan. O. Diba? Mga nagtatry tapos si kuya. <laughs> Oh. <laughs> Oh, nagmabilis doon, oh. <laughs> Talaga to si kuya, oh. Oh, <laughs> ang dami niyang binasa. <laughs> Dami yung <laughs> loko-loko na yun, ah. So, ang daming tao doon, guys. Pero kaya naman kasi kaya nga ng tricycle eh. So, yun muna ang update ko sa inyo, guys. At tingin pa tayo kung saan pa may baha. Ito pong nilalakaran natin. Ayan, padiretso na yan. Going to Meycauayan. So, sabi nila, doon, malalim din daw po yung tubig. Pero may mga nagtatry na, ay, mga nakamotor na yon na dumiretso. Pero dito pa lang po kasi, eh, baha na. Kuya, hanggang susugod mo? <laughs> Ingat po kayo, sir. Tinakpan nyo na lang yung ano, tambucho. Saan pa kayo niyan, kuya? Sa? Navotas? Ingat po, sir. So, ayun si kuya, taga Navotas. Dediretso niya itong MacArthur going to, ano po ito, Meycauayan, Valenzuela, tapos siya pala, no, Navotas pa. Eh, bumabaha rin dun ah. So, nakikita nyo yun, guys. Ito, may dalawang motor na tinulak nila yung motor nila. So, possible na tinakpan lang din nila yung tambucho nila para makapunta dito. Usually, ganun din ginagawa ko nung kasagsagan ng nagmumotor pa rin ako eh. Ayan, baha po dito. So, doon, malalim. Ayan guys, oh. May mga halos truck na yung mga dumadaan dyan. Papunta rito sa atin. Tapos, yung iba ito nag-aabang, siguro nagpapaupa po yan. So, nandun yung motor natin. Ay, balikan ko nga, mukhang di ko nilak yung motor ko. <laughs> Baka mama, <laughs> may kumuha. <laughs> Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Wait lang natin. <laughs> So yun guys, babalik lang ako sa motor ko kasi hindi ko pala nailak. <laughs> Tignan natin yung pinakasitwasyon doon. Boss, tutulak nyo na lang hanggang doon? Hindi nyo na tatakpan yung ano?
Ano ko kanina doon?
Ah, okay.
May nadaanan namin kami ganito.
Boss, ingat boss ha.
Ah, sige.
Saan ba kayo niyan, kuya?
Marilao.
Marilao.
Sa ano, dito.
Saan punta niyan, kuya?
Pasok.
Ah, papasok. <laughs> Talagang para sa trabaho, para sa pamilya. Boss, ingat po ha. So ayun si sir. Papasok siya ng trabaho. So para sa pamilya, kahit baha, eh magtatrabaho siya. Siyempre, kailangan natin kumita. Kailangan natin magtrabaho. So susuungin natin para lang meron tayong masahod. Boss, ingat po kayo sa biyahe nyo ha. So ayan guys, dito ganyan pa lang ano, ang tubig. Ito po sa MacArthur guys ha. MacArthur po ito. Nandito po ako sa part ng Marilao. Eh doon po baha din sa looban no. O tingnan nyo tong nakamotor na to. O ayan o. <laughs> Oh. <laughs> Ayan, may truck. O ayun. <laughs> Dinaretso niya. O guys, nandito naman ako ngayon sa tulay ng Marilao. So kung inyong makikita guys, yung current ng tubig papunta sa atin eh medyo malakas. Tapos o dito merong mga basura na ano na stuck sa ilalim ng tulay. Ayan guys, napakadami. O. Tapos yung katubigan doon medyo pumunta na sa gawin na yun sa may mga bahay na yun. Ayan oh. May tubig na rin doon. Tapos ayan, sa dami ng basura na paano ba na napunta rito sa ilalim ng tulay, eh hindi lang yan, tanyo guys oh. Meron din barge, ayan oh. Barge na maliit o sabihin na nating bangka, barge. <laughs> Oo, na maliit. So yan, naipit dito sa ilalim ng tulay, inagos yan. So hindi natin alam kung saan papunta yan. So tingnan natin. Kaya may mga kabataan, tatalon kayo? <laughs> Kala ko tatalon kayo eh. So ito guys oh. Yan yung barge na umipit dito sa ano, sa ilalim ng tulay. So hindi natin alam kung saan galing yan. Dahil malakas po yung current ng ano, ng tubig. So ayun oh, may mga tubig na rin doon sa kabila. Ay, napakarami pong mga basura na nagkalat po dito. I mean, naipon dito po sa ilalim ng ano, ng tulay ng Marilao. Ito po yan, nangyari po yung kasagsagan ng pagtaas ng tubig sa malakas na ulan. Dahil sa lakas ng ulan guys.
Ayun, medyo gumagalaw yung tulay. Ah, napakaraming basura guys, oh. Oh, kung saan saan na galing yan, kaya nagtipon-tipon <laughs> dyan. Ang problema, hindi na dumiretso dun sa kabilang tulay dahil siguro puno na sa ilalim. So ayan guys ha. Oh, napakadami. Daming basura. At dito ako curious eh. Oh, siguro hindi nakatali ito or nakawala sa pagkatali. Kaya yung barge na yan, eh yan, sumabit na dyan sa ilalim ng tulay. Oh. Oh, di ba guys? Ayan oh. Oh, dito tayo sa gawin na to. <clears throat> Ayan oh. Medyo tumagilid na nga siya. Sumabit nga yan. Kasi ang dami ring mga kawayan eh. Oh. Ang daming basura doon oh. Sana matanggal na to. Medyo malakas yung current guys. Ah, dahil lang ha. Tignan natin guys. Kasi, tignan nyo to oh. Hindi kaya dyan galing yan na may inaayos na dike? Oh. Tapos tinangay yung ano na yan, yung barge na yan. Kasi tignan nyo doon oh, may ginagawa. Parang may backhoe. So ayan guys. Ah, ito po yung sitwasyon dito sa ano, sa may tulay ng Marilao. Oh. Bukod sa maraming basura na naipon, eh ito pa. Humambalang pa to sa ilalim ng ano, tulay, itong barge na to. Ayun no, yung tao doon no, may nakuwang kahoy, nilalagari niya na lang. Malakas yung current ng tubig ah. Kung nakikita niyo, ayun no, yung dahon ng saging. Guys, ulitin ko po ano. Ito po yung sa ano, tulay ng Marilao. Ito pong barge na to. For sure, galing po yan doon sa may mga ginagawa pala. So, ulitin ko lang po. Yung papunta na yan, doon is going to ano, Bocaue to Balagtas. Sa kabila naman, Pamay Kawayan, Valenzuela. O, try naman natin yung sinasabi na ano. Try naman natin tignan yung sinasabi doon sa may abangan na baha daw. So, doon tayo papunta. Dami talagang basura, oh. Oh. Dami. Daming basura. Ayan guys, oh.
Ayan guys, moving na ako. Kasi wala talaga. So, ayan. Ito guys, dyan ako bumili ng prutas ng baby ko. Yan. Pero speaking sa ulam, dyan po kasi sa looban yan. Yan guys, yan sa looban yan. Dyan po kami bumibili ng ulam, pero wala pong mabilihan ng sariwang ulam ngayon dahil wala raw pong madaanan. So, ang dapat gawin, uwi na. Pagtiyagaan ko ano yung nasa rep. Sarap na ito, pandesal oh. Ayan oh. Oh. Pandesal yan guys. Moving na ako. Oh guys, oh. So yung puno na to kahapon, natumba, kaya yan ang nangyari. <laughs> So inayos na po ng mga tao. Tapos pasilip ko sa inyo yung NLEX. Paano ba? Masisilip nyo ba? Ah, hindi masisilip. So kanina kasi ano yan eh. Traffic. Ngayon dadaanan na. Uwi na ako guys. Uwi na, baka gising na si David!